And then ito mga sisilab, dumating na yung ano, in-order natin. Yung relo na set at saka yung, ano ba yun, yung para sa akin mga sisilab.
Wow. Wow.
Unboxing natin. Okay. Ang hirap naman ito. Ala, ang hirap naman. Buksan, agoy.
Ah?
Nakabalot talaga siya mga sisi. Ayan. Di ba ang ganda ng ano, ginamit natin yung jewelry. Hala ka. Agoy, ang hirap niya buksan mga sisilab.
Ah?
Ayan. Ayan. Ayan, may ano. Electric eyelash. Ito yung in-order ko, electric eyelash mga sisi.
Wow.
Hala, maganda siguro ito mga sisi. Electric eyelash. So, tingnan natin. Kasi ako, hindi, ayaw ko kasi naglalagay ng mga ano, fake eyelashes kasi nangangati ako mga sisi love. Ah, i-ano mo talaga siya mga sisi, i-charge.
Wow.
Ayan oh, i-charge mo talaga siya. Ayan, ganito siya kalaki. Ah, nandito yung saksakan.
Wow.
So, i-charge natin. Try natin mga sisi love. Para mamaya, gamitin natin. Kasi mahilig talaga akong mag-curl ng eyelashes pero hindi ako mahilig mag-ano, magpalagay ng eyelash.
Wow.
Nangangati yung ano natin. Ayan siya.
Wow.
Nangangati yung mata ko. Kaya ayaw ko maglagay ng eyelashes. So next, buksan natin. Ayan, bumili din ako ng wireless na earphone, mga sisilab. Ay, hindi pala earphone.
Wow.
Wireless na mic kasi nag-aano tayo, di ba?
Ah?
Nag, nagba-vlog. So, wireless siya. Ayan.
Wow.
Binili natin. Ay, ito na. Ito na yung ano. Ano ba to? Ayan, yung ano, alahas mga sisilab.
Wow.
Wait. Buksan natin.
Wow.
Ano ko? Hello. Agay. Ayan. Ito yung lalagyan ng alahas. Wow! Nandito na yung set ng alahas mga sisi.
Wow.
Hala, ang ganda niya mga sisi love.
Wow.
Super nice. Ayan oh, set siya. So, buksan natin. Akin, ito ang akin. Yung isa meron. Ito yung para ibigay natin sa ating sisi. Kung sino yung mapili ko.
Wow.
Wait, hala, puro gold. Tingnan nyo man, mga sisilab, oh. Ang ganda.
Wow.
Ang ganda, di ba? Naka-gold tayo. Ayan.
Wow, ito yung ano, ano niya, bracelet.
Wow.
Ano siya, yung stretchable. Ayan oh. Wow, ang ganda mga sisilab.
Wow.
Wait. And then ito yung kwintas. At saka hikaw. Ayan, may hikaw.
Wow.
May relo, mga sisi. Ito yung relo. Ang ganda ng relo.
Wow.
Wait, unahin natin yung relo. Halaka, ang ganda niya mga sisilab.
Wow.
Ayan. Yung relo, mga sisi. Super nice.
Wow.
Ayan. Wait lang. Ay, kasyang-kasya sa akin, mga sisi, yung ano, relo.
Wow.
Wait. Ayan, mga sisi love. Super nice.
Wow.
Super nice. Tingnan nyo. Super nice yung ano, relo.
Wow.
Ayan. And then, ito yung sing-sing. Asa na ba yun? Paano ba to? Buksan.
Wow.
Ayan yung sing-sing. Ayan mga sisi.
Wow.
Ang ganda. Ang ganda ng sing-sing. Super nice.
Wow.
And then yung kwintas. Wait lang. Hala, nakakatakot mga sisila. Baka ma-snatch. <laughs> Charot. Ma-snatch. Wow! Ang ganda.
Wow.
Ayan, ang necklace. Wait lang. I-ano natin.
Wow.
Ang ganda mga sisilab. Ala ka. Wait, paano ba to?
Ah?
Ganyan. O yun, maganda siya mga sisi.
Wow.
Agoy, baka ma-snatch na tayo mga sisilab. Uy, iganon mo mga sisilab. Halak ka, ang ganda niya. Ang ganda niya, bagay sa mga sinuot natin.
Wow.
And then, ito yung hikaw mga sisilab. Yung hikaw niya, yung lock niya mga sisilab, pareho. Ala, ay, nandun yung isa kong ano hikaw, hindi ko na isuot.
Ah?
Nandun mga sisilab, ito. Ayan. I-try natin. Ang dami ko kayang alahas nandito. Sa ano.
Wow.
Ay, ang ganda oh. Wait lang. Ayan yung lock. Yung lock niya mga sisilab, yung maliit na, yung gom, gomo, ano ba yun sa, ano, sa Bisaya.
Ah?
Ganito, yung lock niya. Ganito. Kasi ano, mas okay to kasi hindi natatanggal. Wait lang ha, pakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda mga sisilab.
Wow.
Oy, ganda ng lock. Ayan. Super nice mga sisi, oh.
Wow.
Tapos yung kwintas natin. Ganyan. Nice. Halaka. Wow. So, ito na yung susuotin natin.
Wow.
Tanggalin ko to kasi white gold kasi to. Ayan. So, ito yung i-ano natin para puro gold tayo. Para hindi, ano ba yun?
Wow.
Para hindi mag-ano yung ano mo. Kailangan kung gold yung gamit mong kwintas, kailangan gold din yung bracelet, lahat-lahat. Katulad nito, gold.
Wow.
Lahat gold. So, kailangan ganon mga sisilab. Tapos pag nag, nagamit ka ng mga accessory, wag masyadong madami kasi pag marami kang burluloy sa ano, sa katawan, ayan.
Wow.
Ay, ang ganda niya mga sisilab. Super ganda. Pati yung hikaw at saka kwintas, oh.
Wow.
Ang ganda niya mga sisi. Picturan ko mamaya. Hala, super ganda niya mga sisilab. Ala ka. Ang ganda talaga ng hikaw.
Wow.
Tingnan mo yung hikaw, oh. Super ganda. Napaka-lucky ang manalo nito, mga sisilab. Ayan. Ayan din. Wow! <laughs> So lucky. Napakaganda.
Wow.
Yung next, ito yung ano? Ito yung para sa winner natin. Yung sa akin sinuot ko na, agoy, impas na mawala yung ano natin, hikaw. Ayan. Yung para sa winner to, mga sisilab, ito yung ano. Ayan, yung para sa winner. Ibigay natin. Hala, mas okay pag sa kanya na lang lahat, mga sisilab. Hindi natin ibigay yung pati relo. Kasi, oh, ang ganda. Ang ganda ng relo, mga sisi. Super nice. Ayan, yung mga suot-suot nating burluloy.
Wow.
And then, meron pa to. Wow, napakaganda, mga sisilab. And then, meron pa akong binili. Ano to? What's this? Ah, cellphone case, mga sisilab. Kasi yung cellphone natin, ayan, ano siya, mga sisilab? Sa harap at saka sa likod. Ayan. Magnetic siya, mga sisi. Kaya, hindi siya, hindi siya maano. Ala, wala pala siyang ano sa likod. So, bibilhan ko pa siya ng ano para sa camera. Ayan. Ayan yung sa likod. Ito pala, magnetic case.
Wow.
Wait lang yan. So, ito yung in-order ni, ni ano, sino ba yan? Si Teresita Manliquez. Ito yung, ala, ang ganda yung in-order niya. Wow!
Wow.
Hala, mga sisilab, ang ganda. Ayan yung hikaw. Ayan yung bracelet. Ayan, bracelet na in-order ni Teresita Manliquez.
Wow.
Ang ganda. Ala ka. Tapos ito yung ano, kwintas. Pakita ko. Ala, ang ganda. Ay, wag na lang. <laughs> Sa akin na lang. Ang ganda niya, mga sisilab. Type ko siya, mga sisi. Akin na lang.
Ah?
Orderan ko na lang siya ulit. Kasi type ko yung ano niya, hikaw, mga sisi.
Ayan yung ano. Pati kwintas. Gusto ko yung ano niya, design. Design ng kwintas, mga sisilab. Ayan, crystal jewelry. Ala, ang ganda.
Wow.
Wait. Kasi ak sa akin talaga to, mga sisilab. Inano ko na lang sa kanya. Ala, ang cute niya. Impas na. Orderan ko na lang siya ulit. Kasi type ko yung ano eh. Ang ganda niya, mga sisi. Ayan, oh. Super nice.
Wow.
Alaka, Teresita Manriquez. Ano ba yan? Ako na lang order ulit ng iba. Ang ganda niya. Type ko siya, mga sisilab. Ang ganda, ganon.
Wow.
Gusto ko rin yung ano niya, hikaw. Ang ganda ng hikaw, oh.
Wow.
Alaka, nataypan ko. Ito kasi yung in-order ko para sa akin. Tapos sabi kasi ni Teresita Manriquez, Sisi Weng, pa-orderan mo naman ako. Alaka, in-order ko yung bigay ko na lang sa kanya yung para sa akin. Alaka, mga sisilab. Impas na. Ang ganda niya, mga sisilab. Super nice. Ganda talaga niya.